Ah uh, guys, magbibis sa inyong tanan. Welcome to my YouTube channel, Boksili Vlogger Ah uh, guys, kung wala pa ninyo uh, subscribe akong YouTube channel, guys. Ah uh, paki-pindot lang sa notification bell sa taas o okay, bell lang nato, guys, aron updated ta sa atong mga uh, incoming videos. Guys, paki-subscribe lang sa akong channel, guys, and then paki-follow and then likes aron uh, updated ta sa atong mga incoming videos, guys. Guys, ako ng i-Facebook video vlogger, uh, paki-follow lang 'aron updated ta sa itong mga given it number. Aron update ta sa itong mga given it number, probable's banggol, a uh, password sa 3D ni vlogger. Guys, uh, August 20 <laughs> Uh, August 20 this is for tomorrow and then from 2 p.m. 5 p.m. and 9 p.m. natay 959 uh, given number from the philippine pcs so is Wilfred Trace guide na butay six zero one. and then guys natay mga provables na probables from the given number uh, this is uh, for tomorrow target and Rambo tani and then guys ako ang uh, mga given number na aku, mga bro boss na guys guys careful tagman atay mga double ha atay 550 552 and then 955 552 550 og 955 target and rumble man tani guys Ah uh, guys, si 521 nasa atong pamintin, uh, nasa atong pamintin, and then ng ugma mo balik na po ni siya og plus star 521 ayo na nyo no kalimti guys sa si 521 base nung ma mo ratsada na sad na siya Guys, atong resulta nga si 409 sa ato ang angle guide kaganina. So nakoy mga gikuha nga mga probables this is uh, these are all dikit an angle from the result. Si 409 guys uh, Risk back ng 2 Agwa siguro number Basis si 09 Natay 209 sa taas guys ha Target and rumble tanin ni 209 And then 209 Aputay 906 uh, 906 Ang goal from the result Natay 543 Escalera is, is 453 Escalera And then 309 guys 309 uh, Ang from the result And then about the 304 304 lang from the result. Uh, 305 uh, 305 ang from the result. And then about the 415 uh, 415 ang from the result. Uh, 743 743 ang from the result. Uh, 401 ang from the result. And then about the 459 uh, 459 ang from the result. One-four nine angol from the result. And then guys, naabot ay ah nine six. Si nine to six angol from the result. Guys, target and ramble ng ta sa mga probable. Nganangakuan na 'to ah. Uh, this is for tomorrow, August 20. Base ni sa sa mga probable from the angol, guide up next. Makakabong sa bitag ni Box Studio. Guys, sa uh, isang live ng akong bangayon sa inyo, ay pipisuk sa akong YouTube channel Box Studio Vlogger. Ah, uh, guys, uh, dagang salamat ug maayong gabi sa inyong